Good morning, mga kasaka. We're update here sa mga bagong tanim natin na talbos ng kamote. Okay. Ang ganda na, maganda, mga kasaka. At ang problem is wala pa tayong mapitas. Ayan. Wala pa tayong mapitas. Kasi ang bagal talagang ano. Iba talaga pag matanda, oh. Ayan. Halos hindi maano. At ang lugon pa, no? Kaya naman na kami ni Mrs. ay nag-decide na na palitan na talaga to sa lalong madaling panahon to. Pero itong area to, mga kasaka, is kapag umpisa na kami magpalit. Ayan na. So, ayan. Palaguin na rin to. Bali, ayan, nasa 1.8 yung ating na-transplant na, no? Ayan. So ito, palitan na rin natin to. Kakaunti naman na. Kasi ito bago na rin. Ganun din sa ano, yung mga luma nating tanim dun sa Farm 1 is ganito na rin ang itsura niya. Ang bagal na rin lumago. So inaasahan namin ay ito. Gaganda naman ng talbos. Ayan o. Yan ang inaasahan namin na magbibigay ng maraming harvest, no? Ayan. And then ito naman, newly transplant na to na napipitasan na. So today ay hindi naman ganun pumapatak ang ulan. Bagamat makulimlim ay magbubunot-bunot kami ng mga damo. Ayan. Yan ang ating task ngayong araw, no? Ayan, oh, ganda na, oh. Kita na yung mga talbos, oh. Namumula. So mahaba-haba pa to. Siguro abutin pa to ng 2 linggo. Tama yung spekulasyon natin, 2 to 3 weeks bago tayo makapitas dito, no? Meron na nga rin pala tayong initial na application ng fertilizer dito. Yung hindi naman ganun karami. So ayan. Talagang yung ating luma ay pag ganitong tag-ulan eh ang bagal magano ng talbos. Nabubulok kasi yung mga puno. So unlike sa mga ganitong bagong tanim, talagang mabilis nakapenetrate ng sunlight. Hindi basta-basta nabubulok yung mga stock niya, no? So doon tayo. Susunod natin yan.
Ayun, hanggang dito na lang, mga kasaka. This is our update. At makulimlim pa rin. Possible pa rin na magbuhos ng malakas na ulan. Ingat po kayo sa mga lugar kung saan na mababa, binabaha. Sa mga tabihan ng bundok ang kanyang tahanan. Ingat din po kayo sa mga landslide. Keep safe. God bless, mga kasaka. Ayan, isang magandang hapon, mga kasaka. Ito nga pala yung ating update sa ating taniman ng kamote. So replanting ulit tayo dito sa taas. Yun yung ating unang nireplanting, ano, gaganda na. Ayan. Tapos ito yung ating binhi. Ayan. Tatanim yan natin dito sa part na to. Kanina lang umaga namin to nilinis and then update ko kayo, mga kasaka. Ayan. Ito yung ating nireplanting. Magaganda na yung talbos. At recover nga lang pala yan sa baha. Kaya makita nyo may mga konti-konting tuyong dahon doon sa ilalim. Inabot kasi yan ng baha. So yan o, kapal na. So mahigit isang linggo lang makikita nyo. Konti na lang ang makikita dyang lupa. Kasi ma-occupy na yan ng kanilang paghaba. Ayan. Ayan, mga kasaka. Malawak-lawak pa yung ating papalitan. Lahat na yan. Kasi hindi na ganun ka-productive yung talbos niya. Dati kasi, after namin makaharvest, bilang lang kami ng 3 to 4 days, may na-harvest na kami. Eh, ngayon talagang kahit 2 weeks na itengga natin, wala talagang tumatalbos. It means kailangan na talagang palitan kasi matanda na yung kanyang bagin o yung layin, ano. Ayun. Yan na lang. Yan, update tayo, mga kasaka.
Ayan, mga kasaka, at malapit na tayong matapos magtanim dito sa area to, sa kung saan na ito yung area na pinakamalaki na tatamnan natin. So yan nga, mga kasaka, ay ongoing pa rin yung ating pagga-grass cutter at paglilinis ng tataniman pa ng ating talbos ng kamote. So lalahatin na nating palitan yan at nasa 3/4 na yung ating natapos na taniman. Keep safe, God bless, mga kasaka.